Mga idol at kabayan, super good news! Fighter jets ng Amerika at Pilipinas nagsama para magpatrol sa West Philippine Sea. Ipinakita ng FA-18 Super Hornet at FA-50 ang kanilang pinagsamang lakas sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Iran, kabado na dahil ang malakas na bomba na inorder ng Israel sa Amerika, ipinadala na ni President Trump matapos itong umupo bilang bagong presidente ng Estados Unidos. Philippine Marines bumili ng 4x4 light tactical vehicle sa South Korea. Armed Forces of the Philippines modernization. Tuloy-tuloy lang. Armed Forces of the Philippines ipinaliwanag kung gaano kahalaga ang Typhoon Missile sa Pilipinas. China ipinakita ang pagharang sa dalawang barko ng Pilipinas, dalawang rigid hull inflatable boat ng Philippine Coast Guard at BFAR laban sa isang rigid hull inflatable boat ng China. Bakit hindi pa itinuloy ang pagkuha ng lupa sa Sandy Cay? Eh ang lapit na nila. Panalo mga kabayan, ang matagal na nating inaasam-asam pinagbigyan na tayo ng US Air Force at Philippine Air Force. FA-18 Super Hornet na nakatalaga sa Strike Fighter Squadron, VFA-113 na nakasakay sa Nimitz-class aircraft carrier, USS Carl Vinson, CVN-70, lumipa kasama ang mga FA-50 ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sino ang nagsabi na hindi kayang lumipad ng mga FA-50 ng Pilipinas sa West Philippine Sea? Yan na po ang patunay na kayang-kaya ng mga eroplano mandirigma ng ating bansa na bantayan ang mga teritoryo natin sa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Ayon sa US Department of Defense, ang Pilipinas at Amerika bilang magkaalyado ang interoperability sa maritime at sinusuportahan ang kanilang pinagsamang mga layunin para sa libre at bukas na Indo-Pacific region. Malaki talaga ang ambag ng Amerika mga kabayan sa seguridad ng Pilipinas, lalo't kapag wala ang Amerika muling bumabalik ang mga pangaras ng China. Sa ibang balita naman, Iran at mga proxy nito ikinabahala ang ginawa ng Amerika. President Trump pinatunayan ang malakas na ugnayan nila ng Israel. Ang mga 2,000 pounds na mga bomba na hindi nakuha o nakatenga sa panahon ng Biden administration, agad na nirelease ng Trump administration para sa Israel. Ayon kay President Trump, since ito ay binayaran na ng Israel ng matagal na, walang dahilan para ito ay harangin o i-delay pa.
The Pentagon, Mr. President, just lifted a hold on 2,000-pound bombs for Israel, which was blocked by Biden. Do you have a comment on that, sir?
On the what?
On the 2,000-pound bombs that Biden had put a hold on?
We released them.
Yeah.
We released them today, and they'll have them, and they paid for them, and they've been waiting for them for a long time. They've been in storage for a long time, but we released them today to Israel.
Why did you do that, sir?
Because they bought them.
Okay.
Agad namang nagpasalamat si Prime Minister Netanyahu sa ginawang hakbang ni President Trump.
От Thank you, President Trump, for keeping your promise to give Israel the tools it needs to defend itself, to confront our common enemies, and to secure a future of peace and prosperity.
Philippine Marines tuloy ang ginagawang pagpapalakas. Sinelyuhan na ng Marines ang pagbili ng Armored Personnel Carrier sa bansang South Korea ayon sa Notice of Award na inilabas ng Philippine Navy at Philippine Marine Corps. Kumpanya mula sa South Korea ang siyang nanalo para mag-supply ng Jeep 4x4 at APC World Ambulance. Ang nasabing Notice of Award ay nagkakahalaga ng 186,050,000 peso. Ito ang patunay na tuloy-tuloy ang Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Sa ibang balita naman, China ipinakita sa kanilang kuhang video ang pag-intercept ng mga barko ng China Coast Guard sa dalawang barko ng BFAR ng Pilipinas na magsasagawa sana ng scientific research sa Sandy Cay sa Pag-asa Island. Ayon sa pahayag ng Chinese Embassy sa Maynila sa kanilang social media na wala daw pahintulot ang mga barko ng Pilipinas upang pumasok sa kanilang teritoryo, kaya itinaboy ito ng mga barko ng China Coast Guard. Take note mga kabayan, ang Sandy Cay 123 ay nasa loob ng 12 nautical miles ng Pag-asa Island na kung saan teritoryo ng Pilipinas. Kaya kung pag-uusapan natin kung sino ang siyang may karapatan at legal na makapasok dito, walang iba kundi ang Pilipinas, hindi ang China. Sa panig naman ng Philippine Coast Guard at BFAR, makikita natin sa larawang kuha ng China, dalawa sa Rigid Hull inflatable boat ng Pilipinas ang halos nasa Sandy Cay na at isang speedboat naman mula sa China ang humarang sa kanila, lulan ang anim na crew ng Chinese Coast Guard. Ang tanong ng sambayanang Pilipino, bakit di pa tayo kumuha ng buhangin kung ganyan kalapit na ang Rigid Hull inflatable boat ng Philippine Coast Guard at BFAR? Armed Forces of the Philippines pinanindigan ang kahalagahan ng Typhoon Missile System na nasa Pilipinas.
Ano yung reason behind it?
For us, sa AFP side, no, ang role kasi ng Typhoon for us is more on the training aspect, in line with our cooperation with our allied nation nga. So, yung equipment sa kanila pa rin, yung disposition, no? But in our case, hindi naman kasi necessarily na during the time of training, tsaka natin siya i-move, no? So, in preparation for all of this, kasama kasi sa training aspect natin yung mobilization ng logistics train natin. O kasama yan, so whenever it is necessary na mai-preposition na siya in preparation for upcoming activities, gagawin natin yon.
So, just to be clear, yung pag-transfer niya to an undisclosed location, it may be still part ng training and yung participation natin to move this asset about. But is it also related to a strategic objective?
Of course, ang tinitignan kasi natin dyan, when we heighten and strengthen our defenses, we have to look into the possibility of being able to deploy salient assets to salient locations as well. So, ganun siya. Kailangan, di ba, siyempre, predetermined, kaya natin gamitin itong particular asset dito sa ganitong area na sa tingin natin, eh, for deployment siya sa ganong location. So, that's all part of it.
But this time around, as opposed to yung dati, this new location is undisclosed. Tama ba po?
Yes, no? Kasi syempre, meron naman tayo kasi mga operational details behind that. And tayo naman kasi talaga, whenever we conduct any of our exercises, we do not give announcements prior, no? Para hindi naman natin ma-compromise, no, yung security din ng deployments natin and all that. So, usually, when it is ongoing or after the event, i-disclose naman natin all the salient details that we need to.
So kung may balikatan in the future, masasabi din kung nandun siya, di ba? Kung
Yes, so it will depend on our ano no or on the team on the ground kung ano yung mga open to the public na details na hindi naman makaka-compromise ng ating operations.
Pero hindi ito parang in preparation for offensive or impending attack. Walang ganon, walang
Inherently, hindi naman talaga offensive yung ating bansa, no? Constitutionally, we are on the defense side of things. So ang heighten natin dito is our defenses.
Last na lang, ma'am. Siguro hindi naman lingid sa kaalaman natin na nagagalit na naman ang China because andyan na naman, gumalaw na naman siya. Well, in the first place, galit siya na nandyan yan, di ba? Regardless kung may bala yan or wala. Anong response ng AFP na naman sa bagong pahayag na tanggalin niyo yan? Gano'n.
There is no single entity who can dictate how we would do our ano no, our deployments in terms of our defenses. It's an inherent right of every state to heighten and strengthen their defenses accordingly. How we would go about it is for us to freely do, no? So walang pwedeng magdikta sa atin how we would do it.
To add lang, ma'am, no, yung sinabi ng China doon regarding the redeployment, they say that this is highly dangerous and extremely irresponsible daw for the part of the Philippines. No? Your comment on that?
Well, the presence of their ships who are also missile capable are also highly dangerous, no? And they also have there's those ano no, mga islands in artificial islands in the wet and in the South China Sea altogether, no, na meron din mga militarized na and missile capable din.
Laban Pinas.